So, yan na siya mga idol. Pero di pa tapos. Meron pa. Ang hangin kasi dito mga idol, kaya medyo maano siya. Mahirap, nandito kasi ako sa labas. Medyo mahangin kasi. Ayan, tupi lang natin siya sa tatlo mga idol. Tapos lagay natin siya dito sa may gilid. Oh. Dito natin siya. Yan, lagay natin dito sa kabilang gilid. Yan, dyan. Mahangin dito mga idol, kaya mahirap maggawa. Bouquet. O, diba? Tapos guntingin natin. Ang init na dito talaga mga idol. Tignan niyo yung pawis ko. Sobra na talaga yung pawis ko mga idol. Pero malapit na tayo matapos. Ribbon. Lalagyan na natin mamaya yung ribbon. Malapit na tayo matapos. That's why I love you. Mundo ko'y tumahimik. So, yan na siya mga idol, di ba? Matatapos na. Malapit na ang ating bouquet. So, dito ng balot. Init. Ayan, medyo lagyan natin dyan ng balot. Para hindi makita yung ano, yung ang pangit kasi ng pagkakatali sa labas. Yeah, mga idol, o, di ba? Tali na natin tong ating ginawang ribbon. Yung ribbon na ginawa natin. Lalagay na natin yan siya. Tali. Pantay natin siya. O.
Ayan. Diyan natin siya ngayon ibubuhol sa loob nitong ating ribbon na ginawa. Nakikita nyo ba mga idol? Di ko kasi makita yung camera ko eh. Kasi ang liwanag. Tapos ito is i-ano natin siya. Lagyan natin siya ng shape. So, yan na siya mga idol. Teren!
Di pa tapos?
Tapos na!
Oh, ang ganda.
Ayan.
Morning, good morning. Ang ganda naman. Parang binili mo na yan.
<laughs> Ganda na ba, te?
Ang ganda. Oh, may ribbon pa, oh.
Oo, ginawa ko pa yan.
Parang binili mo.
<laughs> Oh, di ba?
See? Kaso lang, ang init naman dyan.
Kaya nga, eh, nagtatago kasi tayo.